Kumusta po kayo mga ginigiliw? Lagi po nating tatandaan, bawat umaga, hatid ay bagong pag-asa. Welcome back to Amazing God YouTube channel. Sa pagkakataong ito ay tuloy-tuloy po ang ating pagninilay patungkol po sa mga salita ng ating Panginoong Hesus. At ngayon po ay atin hong uh, pag-uusapan ang patungkol po sa tinatawag na The Great Commission of our Jesus Christ. Yan. So, ang huling uh, komisyon, no, ng ating Panginoon. Pag-aaralan po natin to sapagkat ito po yung uh, huling uh, habilin ng ating Panginoong Hesus para ipagpatuloy ho yung uh, ika nga ay uh, gawain na naiwan po ng ating pong Panginoong Hesus. At titingnan natin kung ano ba itong uh, misyon na ito na iniwan po ng ating Panginoong Hesus dito po sa ibabaw ng uh, mundo. Okay. At mababasa po natin yan sa aklat po ng uh, Matthew, ano? So sa chapter twenty-eight verses uh, sixteen up to twenty. Ayan. Ganito po ang pagkasabi salita hong uh, sasalin ng ang Biblia. Datapwat nagsiparoon ang labing isa sa alagad sa Galilea sa bundok na sa kanila itinuro ni Jesus. Sa verse seventeen, at nang siya'y kanilang makita ay kanilang sinamba siya, datapwat ang ilan ay nangag-alinlangan. Ayan, verse uh, eighteen, at lumapit si Jesus sa kanila at sila'y kaniyang kinausap at na sinasabi, ang lahat ng kapamahalaan sa langit at sa ibabaw ng lupa ay naibigay na sa akin. Verse nineteen, dahil dito ay magsiyaon kayo nga kayo at gawin ninyong ang mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang huling talata po sa verse twenty, naituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo, at narito ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanglibutan. Ayan, pagpalain po ng ating Panginoon ang kanyang mga salita sa ating pong uh, mga pakinig. Ayan. So, Pag-uusapan po natin ito sapagkat ang talatang ito o ang mga talatang ito ay uh, gamit na gamit, ano po, kahit saan pong uh, ika nga ay uh, mga gawain o kaya mga fellowship ay uh, lagi po itong uh, nababanggit, ano po. Ayan. Kaya lang ay uh, meron po tayong uh, ika nga ay sisiyasatin dito po sa mga katotohanan na nandito po sa mga talatang ito. Ano po? Uh, medyo yata po seryoso ng kaunti itong ating pag-uusapan sapagkat ang panahon po ay uh, tumatagal, no, at lumalapit naman yung panahon, yung pong pagpapakita o kaya ay pagbabalik ng ating Panginoon na sinasabi, o kaya maaaring yung ating pong kamatayan at hindi pa po natin ito lubos na nauunawaan. Ayan. So, dito po sa ating uh, binasa, no, uh, at alam na alam po ito ng mga tinatawag na nag-aral po ng uh, uh, hermeneutics, yung tinatawag pong uh, biblical interpretation, no? Ayan. So, kaya lang minsan ay uh, ang malungkot kasi tayo pong mga nag-aral patungkol sa tinatawag na biblical interpretation ay uh, hindi po minsan natin ito nagagamit o kaya ay nai-apply, ano. Nanineglect po natin. Kaya sa ngayon ay uh, paigtingin natin ito kahit uh, ilan lamang dito sa mga katotohanan na ito pagdating sa hermeneutics ay uh, maunawaan po natin, ano. Um, so, sabi nga ay uh, yung uh, first principle ay interpret a text in the light of the context. So kaya nga dito, unang-una nating uh, pag-uusapan, ano, ay uh, sino ba yung uh, nagsasalita dito po sa Matthew chapter uh, twenty-eight verse sixteen up to twenty. Ayan. So ang nagsasalita po dito patungkol sa tinatawag na Great Commission ay walang iba kundi po ang ating Panginoong Jesucristo. Siya po yung uh, nagsasalita kasi siya nga yung nagkomisyon, no? Ayan. At pangalawa, sino ba yung kausap dito ng ating Panginoong Hesus, no? Dito po sa uh, Matthew chapter twenty-eight verse sixteen to twenty. Uh, ayon na din po dito sa binasa natin sa verse sixteen, napakalinaw po dito, ano? Ang kausap po dito ng ating Panginoong Hesus ay walang iba kundi po yung labing isang alagad. Ayan. Labing isang alagad. Oh. Malinaw po ba yun, no? Labing isang alagad ang kausap dito ng ating Panginoong Hesus at uh, Dahil po yung uh, si Judas, na dapat siya po yung ikalabing dalawa ay uh, nagpakamatay. Kaya sila na lamang pong labing isa yung natira. Yun naman pong seventy-two na <clears throat> ginawa din ng ating Panginoong Hesus noong kanya pong kapanahonan ay nagsipagtalikod po noong mga panahon at hindi po sila nakapasa doon po sa tinatawag na pamantayan ng ating Panginoong Hesus. At ang nakapasa nga lamang, ano, kumbaga <laughs> sa graduation po, eh, ito lamang pong uh, labing isa. Kaya sila lamang po yung binigyan ho ng authority, ano, sila lang yung kinumisyon ng ating Panginoong Hesus. Ito lamang pong labing isang alagad. Naunawaan po ba natin? So, hindi po yan galing sa akin, ha? Galing po yan sa ating Panginoong Hesus. Uh, mababasa po natin yan word for word at makikita po natin yan talagang labing isa lamang ang inutusan ng ating Panginoong Hesus upang sa gayon ay humayo at gumawa ng alagad. Ayan. So, siguro sasabihin natin eh, pagdating po ng tinatawag na Acts chapter one, ano, ay um, sinabi doon sa verse eight na uh, gagawin ko kayong mga saksi. Ayan. Magkaiba po yung ano, yung uh, witness, no? Kasi yung doon sa Acts one eight, ano po yun? Yun yung uh, witness sa pagkabuhay ng ating Panginoong Jesucristo. Magkaiba yun ah, kaysa doon sa inutusan ho na gumawa po ng mga alagad o mga tagasunod ng ating Panginoong Hesus. Magkaiba po yun, no? Pangatlong katanungan po natin, no, una ay sino yung nagsasalita? Pangalawa, para kanino ho yung uh, sinasabi, no? At ang pangatlo ay ano po yung mensahe? Ayan. So yun na nga po. Um, in short, ang uh, focus natin dito, dahil ito naman ho talaga yung ating uh, uh, pag-uusapan o pinag-uusapan dito sa video na ito, ang um, ang mensahe dito ng ating Panginoong Hesus ay patungkol po dun sa tinatawag na commissioning, yung pagsusugo, ano? At sinabi dito sa verse nineteen, uh, babasahin po natin, ano, ano ang sabi ng ating Panginoong Hesus doon sa labing isang alagad ng ating Panginoon. Sabi sa verse nineteen, dahil dito'y magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Ayan. So, napakalinaw po yung tinatawag pong instruction ng ating Panginoong Hesus. At ang tumanggap po ng instruction na ito ay walang iba, kundi po ang labing isang alagad. Ayan. So, malinaw na po sa atin, ano? Kung ating pong tatanungin, ano, ito ho ba ang uh, utos na ito ng ating Panginoon sa labing isa na alagad ay uh, masasabi po ba natin na hanggang sa atin ng panahon ito pa ho ay angkop pa?
Ayan. Yes. Hanggang sa ating pong panahon sa ngayon ay uh, angkop pa ho itong tinatawag na ito na ika nga ay utos na ito ng ating Panginoon. Kaya lang, ang problema po ay uh, ito pong uh, pattern. Ayan, medyo dito po tayo nagkakaroon ng problema. Ano? Yung pong pattern na ginamit ng ating Panginoong Jesucristo sa paggawa po ng alagad, ito pong labing isang alagad ay ito po yung hindi natin sa ngayon uh, makikita doon sa mga uh, gumagawa ng alagad. Uh, hindi po natin ito makikita. Ayan. Kung ikaw ngayon ay uh, ika nga ay isa sa mga tinatawag na alagad ng ating Panginoon, ano? At gumagawa ka din ng alagad ng ating Panginoon, no? Subalit, uh, hindi ka dumaan doon sa tinatawag na pattern na uh, itinuro ng ating Panginoong Hesus sa kanyang labing isang alagad na kinumisyon. Ibig sabihin, magkaiba. Magkaiba, no? So ito po yung tinatawag na problema sa atin hong panahon sa ngayon. Yung pong uh, marami ang gumagawa ngayon ng alagad ng ating Panginoong Hesus na hindi po dumaan doon sa tinatawag na pattern ng ating Panginoong Jesucristo. Ano ba itong pattern na ito ng ating Panginoong Jesucristo? Ayan. So yan po yung tinatawag pong katanungan, ano? At mababasa po natin yan dito po sa Lucas, no? Sa Lucas chapter fourteen ay uh, mababasa natin dito yung sinabi ng ating Panginoong Hesus patungkol sa tinatawag na mga hinihingi ng ating Panginoon bago tawagin na siya po ay isang alagad o bago tanggapin ng ating Panginoon na alagad. Tandaan po natin na magkaiba po yung tinatawag na bago maging alagad ng Panginoon, ano yung dapat gawin ng tao. At iba din naman yung pagkatapos na maging alagad ng ating Panginoon, iba din naman yung kanyang ginagawa o kaya gagawin, no? O, ulitin ko po, magkaiba po yung bago maging alagad, ano yung dapat gawin, at pagkatapos na maging alagad, ano yung dapat niyang gawin. Magkaiba po yun, no? Itong babasahin ko, requirements ito, na bago maging alagad ng Panginoon at ikomisyon ng ating Panginoong Hesus, ito yung dapat niyang gawin. Okay? At ito po ang uh, aking pong uh, naobserbahan na hindi po ito uh, ginagawa po ng napakaraming mga gumagawa po ng alagad ng ating Panginoon. Aminin po natin at sa hindi, ito po ang totoo. Kaya nga po, meron pong banal na espiritu na siya pong uh, nag-level up ng ating pong mga kaalaman. Siya po yung dakila nating guro upang sa gayon ay uh, kung hindi pa ho natin ito naunawaan at pangalawa, hindi po natin ito ginagamit sa paggawa ng alagad, ibig pong sabihin, ay uh, hindi ho tayo kasama ho doon sa labing isa na kinomisyon ng ating Panginoon. Hindi po tayo kasangkot doon. Hindi po tayo kaisa. Kasi ang gamit po nitong labing isang alagad ay ito pong Lucas. Siyempre dito po sila dumaan. Eh paano tayo na hindi naman tayo dumaan dito sa Luke fourteen? Yan. Kaya yun po yung problema. At yun po yung ating uh, kinakailangan ayusin, lalong-lalo na po sa mga huling araw na ito. Kasi po tumatagal ang panahon na marami hong ika nga nag-aangkin na sila ay alagad ng Panginoon, pero hindi naman po dumaan dito sa hinihingi ng ating Panginoon. Tama po ba? Kahit pa sabihin po natin na siya na ay pastor, nakapagtapos na po siya ng paaralan ng Biblia, at marami na po siya na pag-aralan, pero kung hindi po siya dumaan mismo at naranasan niya po itong Luke chapter fourteen, verse twenty-six, no? twenty-seven and verse thirty-three, hindi po natin masasabi na siya po ay tagasunod ng ating Panginoon kasi ang ating Panginoong Hesus na po mismo ang nagsabi. Hindi naman ako, basahin po natin, no? Yan. Sabi po dito sa Luke fourteen verse twenty-six, <clears throat> kung sino mang tao ay pumaparito sa akin at hindi napupuot sa kanyang sariling ama at ina at asawang babae at mga anak at mga kapatid na lalaki at mga kapatid na babae o at pati sa kanyang sariling buhay man, ay hindi siya maaaring maging alagad ko. Pansinin po ninyo, hindi maaaring maging alagad ni Jesus kung hindi magagawa ito ng isang tao. O, ganyan po. Pero ngayon, mapansin natin maraming mga ginagawa na mga alagad ng ating Panginoong Jesus na hindi dumaan po dito. Uh, verse twenty-seven, at sino mang hindi nagdadala ng kanyang sariling krus at sumusunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. Oh, see? Hindi talaga. Kaya, hindi dito usapin na, pastor, eh, matagal na akong pastor. Matagal na akong gumagawa ng alagad. Hindi rin dito usapin yung marami nga ng miyembro, magaganda ang kusiyaldoy natin. Hindi eh. Babalik at babalik pa rin tayo ng ating Panginoon dito sa Luke fourteen. Dadaan at dadaan pa rin tayo dito. Dahil kung hindi tayo dadaan dito, ang ating Panginoon Hesus na mismo nagsabi at hindi naman ho ako. Ginagamit lamang ko ng instrumento ng ating Panginoon para i-remind sa atin. Ah, parang sinasabi, hey, hindi ganyan ang paggawa ng alagad ng ating Panginoon. Kundi ito, dumaan ka dito. Ah, kumbaga sa pintuan, ito ho yung pintuan, hindi ho doon sa bintana. Dahil alam naman natin, sinabi ng ating Panginoon, kapag hindi dumaan sa pintuan at dumaan sa bintana, Eh alam natin kung sino ho yun, di ba? Kaya kinakailangan dumaan tayo kung saan dapat tayo dapat padaanin ng ating Panginoon, no? Walang exception ho doon, no? Ayan. Dito po sa verse thirty-three, sabi dito, kaya nga sino man sa inyo na hindi tumanggi sa lahat niyang tinatangkilik ay di maaaring maging alagad ko. Isipin niyo po yun. Kaya nga, ang sino man sa inyo na hindi tumanggi sa lahat niyang tinatangkilik ay di maaaring maging alagad ko. So ito po ang kalooban ng Diyos, no? Kung ang pag-uusapan ay ang pagiging alagad ng ating Panginoong Hesus. Isipin niyo po yun. Kaya tama ang sabi ng ating Panginoon sa Matthew chapter seven, verse twenty-one, na basahin po natin ano, sa Matthew chapter seven, verse twenty-one. Sabi dito, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Ayan. So, marami po mga tao ang tumanggap sa kay Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. At sinasabi nila na sila po ay nasa kaharian na ng Diyos o kaya ay ligtas na. Subalit, hindi naman ho sila dumaan ang pagiging alagad ng ating Panginoon bilang tagasunod. Paano mo masasabi na ikaw ay ligtas na kung hindi ka naman susunod sa ating Panginoon? So, kinakailangan sumunod ka sa Panginoon. Dahil ito ang kalooban ng Diyos. Kaya sabi ng Panginoon, hindi maaaring maging alagad ko, hindi maaaring maging tagasunod ko. Eh kung hindi maaaring tagasunod, hindi ka makakarating doon sa kung saan ang ating Panginoong Hesus ay nandoon. Kaya mga minamahal ko mga, mga tagapagturo, no? Ako po ay nananawagan sa inyo. Ah, hindi po sa pagmamapuri, ano? Dahil hindi naman sa atin ang karunungan. Galing yan sa ating Panginoon. Ako po ay nakikiusap sa inyo. Balikan po ninyo ang Lucas chapter fourteen. Ah, kung gusto natin tayo po ay makasangkot, no? O kaya maging kabilang doon sa tinatawag na kinumisyon ng ating Panginoong Hesus na labing isang alagad sa Mateo. Naunawaan po ba natin? Ulitin ko, wala po tayong dapat ipagmapuri. Ang pinag-uusapan po natin dito ay ang salita ng Diyos at kung ano yung dapat at kung ano yung totoo. No po? Napakalinaw po dito sa binasa natin, no? Na ang labing isang alagad lamang ang inutusan ng Panginoon. Hindi ho tayo kasama doon. Yung mga dumaan lamang ng Lucas chapter fourteen, sila lang ho yung kinumisyon ng ating Panginoon. Ngayon, kung gusto po natin tayo ay makasangkot, tayo ay pastor, o ano man tayo, mangangaral, Dadaan po tayo ng Lucas chapter fourteen para mapatunayan ng Panginoon sa gabay at pagtuturo ng Banal na Espiritu na tayo po ay tagasunod ng ating Panginoon Hesus. Naunawaan po ba natin yan? Dahil kung hindi, si Kristo na mismo ang nagsabi, hindi naman po ako. Anong sabi ng ating Panginoon? Hindi maaaring maging alagad ko. So, hindi tagasunod. Pwede mananampalataya pero hindi po tagasunod. Kasi po sa level ho ng pananampalataya ay meron hong ika nga ay lima. Yan. Una, hindi mananampalataya. Pangalawa, nakikisampalataya. Pangatlo, mananampalataya. Pang-apat, alagad. At panglima ho ay ang iglesia. Yan. So, doon ho tayo dadalhin ang ating pananampalataya sa Panginoon. Sa panghuli ang pagiging iglesia. Kasi ang ibig kong sabihin ng iglesia ay ang buhay na nakatalaga sa Panginoon. Larawan ho yan ng tinatawag na pagiging kabiyak ng ating Panginoon, and that is the great mystery. Ephesians chapter five, verse thirty-one to thirty-two. Ayon po yan sa King James Version. Yan. So, inaanyayahan ko po kayo kung nais niyo po ng karagdagang kaalaman patungkol po sa tinatawag na uh, paggawa ho ng alagad ng ating Panginoon, ay uh, meron po tayo niyan dito po sa ating pong uh, YouTube, dito sa Amazing God, no? Kaya inaanyayahan ko po kayo kung nais niyo po ng uh, uh, makapag-level up po ng inyong pong mga materials patungkol ho sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Uh, makakatulong po ito ng malaki sa inyo. E, ginagarantiya ko po sa inyo sa gabay at pagtuturo ng Panginoon. So, tandaan po natin ha, ang paggawa ho ng alagad ng ating Panginoon ay hindi po madali. Hindi po madali. Kung iniisip ng iba na madali lamang ang paggawa ng alagad ng ating Panginoon, nagkakamali po kayo. Bigyan ko kayo ng pruweba. Isipin niyo ang ating Panginoon Jesucristo na nasa kanya na mismo yung lahat po ng katangian ng pagiging guro, propeta, at marami pa. Nasa kanya na lang pastor. Pero alam niyo po ba, ilan lamang yung naging alagad niya at yun lamang yung kanyang kinumisyon? Labing isa lang. Marami sana, kaya lang hindi tumagal eh. Kaya ilagay na natin sa ating isipan, sa ating puso, na hindi ho madali ang maging alagad ng ating Panginoon. Sinabi din niya ng ating Panginoon Jesucristo, makitid ang daan tungo sa buhay at iilan lamang ang doon ay nakakasumpong at nagsisipasok. Kaya mga minamahal kong mga kapatid, mga kamanggagawa, it's about time to wake up. Mahalaga ho na tayo maupo. Ano? Kausapin natin ang Banal na Espiritu patungkol po sa Lucas. Ako po, bago po ako dumaan dito, grabe ho yung aking pakikipagbuno. But praise God, salamat po sa Banal na Espiritu na siya naging gabay at patnubay upang sa gayon ay maunawaan ang mga katotohanan ito. At ito ho yung mga bagay na isinishare ko po sa inyo. Kung nais niyo po ng libreng pag-aaral o kaya ay mentoring, Willing po ako na kayo po ay turuan at gabayan at i-share po sa inyo ang mga katotohanan na mula po sa salita ng ating Panginoon. Muli po, maraming maraming salamat at kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please subscribe and then I like and share, no, sa kabutihan po ng ating Panginoon. Muli, maraming maraming salamat and to God be all the glory and praise. God bless.